Mm.
Queen, tatanong ako sa'yo, kapag ganito yung Pilipinas, baliktad, sabihin magkaaway lahat ng Pilipinas. Kapag ganito, kapag ganito yung Pilipinas, ganito, di ba? Hmm. Kapag ganito, di sila magkaaway. Kapag blue yung nasa taas. Kapag red yung nasa baba, magkaaway lahat. Kapag ganito, re- magkaaway lahat. Kapag ganito. Kapag ganito, di magkaaway lahat.
Mm.
Ah, pag nasa red, yung red nasa taas.
Oo, magkaaway lahat. Kapag tong ano blue nasa taas, katulad nito yung blue nasa taas, hindi lahat magkaaway.
Ah, hindi hindi to Pilipinas na watawat yan.
Matawa.
Okay, okay na.
Ayaw maging.